At dahil nga last day na lang namin dito sa Parañaque City, eh mamimiss talaga namin yung mga kalukuhan namin dito, yung mga galaan namin, yung mga food tripan, at syempre nagsobrang enjoy talaga kami dito sa building mga idol. Ito na nga yung huling day off namin dito sa Parañaque City, huling linggo o Sunday dito sa building na tinitirahan namin mga idol. Kasi nga tapos na yung project namin dito, kaya nga umaga na lang, umaga pa lang ay nagluto na tayo mga idol kasi ito na rin yung huling luto natin dito sa building mga idol. At habang nagluluto tayo mga idol, eh, naiisip natin kung ano yung mga ginawa natin dito. Halos isang buwan din tayo dito mga idol. Siyempre isang buwan tayo dito nagtrabaho, lahat na lang ginawa, tiniis yung init para kumita, para na rin sa pamilya mga idol. At napakaganda nga yung na-experience natin dito kasi dito tayo natuto kung paano mag-waterproofing mga idol. Kaya nga habang nagluluto tayo eh iniisip ko nga, pero ganito rin talaga yung gagawin namin dun sa Batangas mga idol. Kasi nga yung ano namin is waterproofing only. Wala tayong structure o hindi tayo naghahalo ng simento ng mabigat. Kaya mamimiss ko talaga yung mga galaan namin dito sa Baclaran, namimili ng mga ukay-ukay, siyempre pang mga budget meal lang talaga. Mag-ikot-ikot dito talaga sa mga L R T na yan, mag-food trip dito sa bangketa. Masarap talaga kumain dito sa bangketa mga idol, lalo na itong paborito naming kwek-kwek. At siyempre napakaganda din talaga ng view dito kasi nga walang ganito sa probinsya, walang train sa probinsya, tanging kalabaw lang at baka nandun sa probinsya mga idol. Kaya nga naiisip ko pa lang habang nagluluto, eh na-miss ko na talaga itong Parañaque City kasi nga hindi din talaga tayo dito pwede magtagal kasi nga walang regular. At siyempre na-miss namin yung mga galaan namin at yung kulitan. Probinsya, first time nakaakyat na ang mataas na hagdan kaya hinubad na lang yung tsinilas.
Nakapagalitan lang.
Baka madulas daw.
Kita pang tiri ang bullshit.
Oh, shout out sa mga taga-Aklan, inyong kababayan, no. Umakyat ng building, hinubad yung tsinilas. <laughs> At sobrang enjoy nga talaga kami dito. Hindi talaga mabubuo yung grupo pag walang loko-loko eh. Siyempre haluan din natin ng kalokohan. Huwag puro seryoso. Eh nagseryoso ka na nga, iniwan ka pa rin. No, no, no. I-enjoy mo lang yung buhay mo habang nabubuhay ka pa. At nang maluto na nga itong niluluto natin mga idol, siyempre yan na yung titirahin natin for breakfast, lunch at hanggang dinner na yan mga idol. Kaya hanggang dito na lang yung video natin. Thank you for watching mga idol at sa mga patuloy na suporta. See you Batangas on next week.